Last episode ay nakita po natin nag-start na po sa training itong si Asta at uh, ayun nga, andun sila nag-training sa Bamboo Garden kung saan doon sa bahay ni Fumito guys. So si RYUUYA naman guys ay tinuturuan niya si Asta kung paano gamitin ang ki sa kanyang katawan. At uh, dahil gumagamit si Asta ng anti-magic na aura, ay tinuruan niya ito na what if kung ipalit yung anti-magic sa ki na ginagamit nila. At yun nga naging result ay uh, nung hinati nga ni Asta yung kawayan guys ay nahati ito gamit ang anti-magic power. At eto sa three hundred forty guys ay nakita po natin nagpapatuloy ang training ni Asta. At nakita po natin na medyo kontrolado na niya ang paggamit ng anti-magic. So sa pagpatuloy natin sa ating Black Clover three hundred forty guys, ay huwag po natin kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel, mag-follow sa ating uh, Bilibili channel at sa ating TikTok channel para mas updated po tayo sa ating mga videos. So ayun nga guys, nakita po natin na si Asta ay nagko-continue sa pag-training dito sa Land of the Sun at uh, nakita po natin na si RYUUYA ang kanyang uh, instructor. At uh, sabi ni RYUUYA, magaling Asta, magaling. Yung uh, paggawa mo ng Zetten ay isang uh, napaka-basic pa yan sa mga training na ginagawa nila ICHIKA. So kung ipagpatuloy mo yan Asta ay magkakaroon ka ng uh, malaking experience. Pagpatuloy mo pa talaga yan para lalong lalakas ang iyong uh, magic power. At sa training mo na yan Asta ay makakagawa ka ng mga opening moves mo laban kay Lucius. Magandang pagsasanay ito para sa iyo. At uh, pagkatapos ay sinabi ni RYUUYA guys na, so Asta, nasubukan mo na bang makipaglaban sa eksperto? Try mo kayang makipaglaban kay ICHIKA. At nagulat si Asta. At maya-maya ay sinabi ni Asta, o sige, handa ako. Liebe, ready tayo ha. At sabi naman ni Liebe, okay. Agad nag-activate si Asta ng kanyang anti-magic power para labanan sa training itong si ICHIKA. At nung nakita ni Fumito guys na nag-activate ng anti-magic power si Asta ay napag-isipan niya na binalot ng anti-magic ang kanyang katawan. So sa pamamagitan lamang nito ng uh, napakasimpleng jutsu ay ganap na hindi epektibo laban sa kanya. At pagkatapos ay ito namang si ICHIKA ay nagsalita, sigurado ka bang matatalo mo ako? At sabi naman ni Asta ay, oo, kayang-kaya kita, pero binabalaan kita. Ang training natin ito ay parang isang totoong labanan at wala akong pakialam kung masasaktan ka man o magkaka-injury ka man.
Pero ang masasabi ko ay kapag hindi mo ibinigay lahat ng pwersa mo ay mamamatay ka. At pagkatapos ay bigla na lang umatake si ICHIKA na ikinagulat ni Asta at tumalbog. At napatawa naman itong si RYUUYA guys sa magandang labanan na nakita niya. At yun din guys, makikita din natin si Asta na parang nahihirapan din siya sa paglaban kay ICHIKA. At habang naglalaban itong si ICHIKA at si Asta guys ay dahan-dahang ina-analyze ni RYUUYA ang mangyayari sa hinaharap. Na-analyze ni RYUUYA guys na sabi niya sa pamamagitan ng anti-magic ni Asta gamit ang Zeten ay magandang kombinasyon ito laban kay Lucius. At nakikita ni RYUUYA guys na may malaking pag-asa na matatalo ni Asta itong si Lucius Zogratis. Sa tagal ng labanan nila ay nasipa nga ni ICHIKA itong si Asta pataas. Dahil ito naman si Asta ay sobrang nahirapan dahil alam naman natin na malakas si ICHIKA sa paggamit ng Ki at Zeten. Ito si Asta ay tumalbog pataas at na-analyze nga ni RYUUYA at ang sabi nito ay ang anti-magic ay isang malakas na kapangyarihan. Oo, malakas ito. Walang basta-bastang makakapantay sa lakas ng anti-magic kapag ito ay ginagamit ng isang daang porsyentong lakas. Pero meron ding panahon na hinahayaan ni Asta na magre-relax yung sarili niya sa pakikipaglaban. At ito naman ang tinatarget ni ICHIKA. Ang pagiging lax niya sa sarili niya na hindi niya alam ay dahil dito humihina ang lakas ng anti-magic. At yun ang ginagawa ni ICHIKA sa kanya ngayon. At nakita po natin guys na hinagis ni ICHIKA itong si Asta pababa. Dahil ang pag-analyze ni RYUUYA guys sa kay Asta ay dahil ito ay sa nakita niya sa pakikipaglaban nila ni ICHIKA. Kung saan pag lumalaban si Asta ay nakikita niyang parang uh, sa gitna ng labanan ay magka-create si Asta ng parang lock. Kumbaga sa katawan pa parang relaxation of strength guys. Yun yung nakikita ni RYUUYA. At uh, yun yung uh, ginagawa naman ni ICHIKA guys. Pag humihina na yung anti-magic, doon umaatake si ICHIKA sa kanya. At naa-analyze din niya ni RYUUYA na kapag siya ay lalaban kay Lucius Zogratis, ito din ang napapansin ni Lucius Zogratis kay Asta. Kaya madali itong natalo ni Lucius si Asta guys. Kaya nakita po natin guys ito. Sinuntok, sinipa, hinagis ni ICHIKA itong si Asta. At yun na nga guys, umatake na ng malakas si ICHIKA dahil nakita niya na ang opening ng locks ni Asta guys. At ito ay kinagulat ni Asta. Pero sinubukan din itong pigilan ni Asta gamit ng kanyang anti-magic sword. Pero wala eh. Bugbog sarado pa rin si Asta. Tumilaob si Asta guys. Napakalayo ng inabutan niya sa sipa ni ICHIKA. Napakati na lang sa ulo itong si RYUUYA.
At uh, sabi pa nito, Asta, magaling, magaling yung ginawa mo, pero dapat sanay ka pa ng marami para maabutan mo ang lakas ni ICHIKA. Pagkatapos ay bumangon pa rin si Asta guys at sinabi niya sa sarili niya, wala pa pala akong binatbat dito kay ICHIKA. Ang lakas-lakas niya. Paano ko mapapantayan ang kanyang lakas gamit ang aking Devil Union? Matatalo ko pa kaya si Lucius? At pagkatapos ay biglang nagsalita itong si Asta na, isa pa! At na kinagulat naman ni ICHIKA guys. Sinabi ni Asta na, teka lang, hindi pa ako tapos. Pagpatuloy pa natin ang laban. Nakatayo pa rin si Asta guys na nanginginig na yung buong katawan. Ibig sabihin, nangihina na yung buong katawan niya guys. At yun, sinapak lang ni ICHIKA guys. Dumiretso ng tulog itong si Asta na parang ikinagulat din ni RYUUYA at ni Fumito guys. At sabi naman ni ICHIKA guys na, sira ka ba? Nangihina ka na nga, hindi mo na ako kaya, tapos lalabanan mo pa ako ulit. Magpahinga ka muna. Sabi naman ni RYUUYA, ICHIKA, ICHIKA, kontrolin mo yung sarili mo. Alam mo, alam mo naman na nagtitraining tayo dito. Konting hinahon naman, ICHIKA. At sabi naman ni ICHIKA, pasensya na po master, hindi ko kasi mapigilan ang inis ko sa taong to. Oo nga, pero syempre, dapat kontrolin mo ang sarili mo. Nakakatakot ka kasi tingnan. Kasi ilang beses mo na yung ginawa sa lahat ng mga tinitrain mo dito sa Land of the Sun. Dapat may konting hinahon ka sa sarili mo. At hindi naman umimik itong si ICHIKA guys. At nakita po natin na si Asta ay tulog na tulog dahil sa ginawang pagsapak nito ni ICHIKA. At hanggang dito lang po tayo guys sa ating episode three hundred forty. Huwag mo natin kalimutan guys sa pag-subscribe and follow sa ating YouTube channel, Bilibili channel at ating TikTok para mas updated po tayo sa ating mga videos. Ingat guys!